Hello guys, good morning. So nandito ako ngayon sa kalubian namin. So meron akong konting i-share sa inyo guys. So meron akong ipapakita sa inyo. And I'm sure yung iba sa inyo alam na kung ano itong tanim na to. So itong tanim na to guys, i-share ko lang sa inyo kung gaano siya ka dangerous pagdating sa ating mga balat, no? So kung kayo, you know, pataas na ng mga ano dito guys, mga damo-damo. Yan, so kailangan natin damuhan to kasi malapit na naman magkupras. Wow, ganda ng view. Yes. So ngayon guys, ito yung ipapakita ko sa inyo. Dun sa, lalo na dun sa mga mahilig mag trekking. Siguro may mga idea na rin kayo dito, lalo na yung mga madalas talagang ginagawa yung pagtitrek. Ayan. Nung nakaraan kasi pinutol namin to. Ayan. So guys, ito. Wag na wag nyong hahawakan or lalapitan, dadampi sa balat nyo itong tanim na to. Yan guys. Oh. Yan. So yan guys. Once na dumampi yan sa mga balat nyo, ah, sigurado. Siguradong mangangati kayo. Mangangati ng mangangati. Yan yung tinatawag na sagay dito sa amin. And I know sa Tagalog, aling, alinggatong, aligatong, alinggatong ba yun? Yan o, nakaraan pinutol namin to guys eh. Yan. Dapaw, kung tawagin. Yan, yun o. Yung dahon na yan guys. Uh, sobrang kati niyan. Pag yan ay dumampi sa balat nyo, sigurado. Lumalaki pa yan ang lumalaki. Yan. Pero alam nyo ba guys, yung ugat niyan, yung pinakaugat niyan, napakaraming benefits. Yung kasi nakikita ko sa YouTube eh. Yung pini, yung yan ano nila doon, pinapakita nila sa video is yung benefits ng yung ugat.
O, maraming health benefits daw yan. So dito sa amin wala namang nagtry. Pero nung kasagsagan ng pandemic, nabalitaan ko na merong namimili dito sa amin ng mga ugat niyan. Kaya marami ring nanguha. Kasi daw, eh, <laughs> pang ano daw, panglaban daw sa COVID, gamot daw. Ginagawa daw gamot ng iba. So yan guys, oh. Yan. Yan. Kinatatakutan yan. Pag yan talaga'y dumampi, ay ewan ko na lang. Hindi ka makakatulog sa, sa gabi pag yan ay nakadampi sa ano mo, balat mo. Ayan, meron pa dito guys, oh. Yan. Yan. Yan, oh. Yan. Ayan, may mga, makikita nyo may mga butas-butas. Kaya pag kayo pag umaakyat kayo sa bukid, yan, wag na wag nyo itong hahawakan guys. No? Okay, so yan yung tinatawag namin dito na sagay. O sa Tagalog, eh, alingatong. Alingatong. Ewan ko kung tama ba yung term ko, yung pagkakabigkas ko. So pagpasensyahan nyo na guys, no? And meron pa isa. Pero pa papakita sa inyo, napaka magugulat kayo dito guys. Kasi hindi nyo talaga aakalain na makati pala to. Ito mas malala to dun sa una, dun sa sagay. Yan. Dito din ako kasi para yung mga magkukupras na, na rin kasi kami. Yan o. Oh. Ito yung disadvantage guys pag hindi ka naghaharas. So mahihirapan kang kunin yung mga nakatagong nyug. So bago yan, bago namin paakyat yan, yan yung mga puno ng nyug dyan. Eh, kailangan muna naming uh, kailangan i-clear. Yan, damuhan. Yung mga yan, ano. So ito guys, tinan nyo, magugulat talaga kayo dito. <laughs> Hindi mo aakalain na ito palang tanim na to eh, na nakakaano ng balat. Ito mas malala nga to guys sa sagay. Mas nakakasira ng balat to sa sagay guys. Ayan, tara. Dito lang siya eh. Hindi masyadong malayo yung ano, yung distansya niya dun sa sagay. Kasi yung sagay nandun banda. And nandito naman tayo banda. So itong tawag dito guys, eh sa amin, mangga-mangga. Kasi yung dahon niya sobrang parehong pareho nung mangga. Yan. So nakikita nyo itong puno na to guys. Ayan.
Yan. Yan. Taas. Ayan oh. Yung puno na yan. Mangga-mangga ang tawag dyan. Mas malala yan guys. Mas malala yan. So wala, mataas na din kasi. Pero sige, try natin tingnan yung ano, pinaka dahon niya. So kung mapapansin nyo guys, ayan oh. Kaya siya tinawag na mangga-mangga kasi yung dahon niya, ayan oh, parehong pareho sila ng mangga. Ayan. Oh. Parehong pareho sila ng mangga. Tingnan nyo yung harap ha. Yan. Yan. Ito yung harap oh. Kagaya lang yan siya ng mangga. At alam mo ba kung alin yung delikado dyan? Ito. Yan. Yung sanga na to. Yan. Kapag pinutol ko yan, pak. At yung pinaka, yan oh, pag pinutol ko yan, tak. Yung dagta niyan guys, ay, ewan ko na lang kung makatulog ka talaga. Kaya wag na wag kayong hahawak sa dagta niyan. Actually, yung dagta lang naman yan ng mangga, mangga-mangga na yan guys. Sobrang kati na parang, alam mo yun, yung laman mo sa loob, kakamutin mo ng kakamutin hanggang sa magsugat, hanggang sa yung laman ng kinakamot mo eh lumabas na, dumudugo na sa, pag hindi mo kaya yung sobrang kati, no? Pero alam nyo guys, yung kung anong gamot dyan, yung gamot dyan, pag halimbawa eh, hindi mo hindi mo napansin na na lagyan ka pala niyan. Ito, ayan, makita ko, nandito rin yung gamot niyan eh. Yan oh, ito. Kita mo yan? Ito. Yung tuyong dahon niyan, yan lang din yung igagamot mo dyan guys. Okay? So, ayan guys, pag halimbawa eh, naka-encounter kayo ng ganyan eh, mas mabuti pang iwasan nyo na lang. Kesa naman magkaroon pa kayo ng problema dun sa balat nyo. No? So, yun guys, konting sharing lang sa aking vlog na to for today. And I hope sana meron kayong natutunan sa panibagong video na aking i-release para sa inyo. So more kaalaman dito sa bukid. And see you on my next vlog. Bye-bye! Don't forget to subscribe and like and share this video. Comment lang kayo guys kung meron kayong mga request or suggestions para sa video natin sa susunod. Bye-bye!